Your reaction po na gobyerno ng Pilipinas gagastos para sa apat na witnesses by way of cooperating with the I C C?
Ah, well, nakakaano, nakakalungkot. Ah, dahil unang-una, ah, sinasabi nila walang ebidensya, pero meron sila ngayong witnesses na kaya naman nila pala bayaran yung ah, ano yon, yung pagbabiyahe. Pero nakakalungkot kasi sobrang bagal ng galaw nila para sa ating mga kababayan na naiipit ah, sa kaguluhan sa Iran at sa Israel. Kaya um, hindi kaya nakikita natin eh at nakikita ng taong bayan ah, nasaan ba talaga yung priorities ah, ng administration na ito. Apparently puro politika lang yung ano, paninira na, sa politika lang yung kanilang ano, prioridad at hindi yung mga mamamayan.
Sinabi po ni President Marcos na i-stop na daw po natin yung pagpamumulitika at uh, it's it's now time for us to work.
Ah, siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika <laughs> kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami, di ba? Attorney Harry Roque, ikaw isang biktima ka din. Dahil ah, you are known to be an ally and a very close ah, lawyer ah, of ano, ah, President Duterte. So, wala naman kami ginagawang atake. Ang sa amin lahat ay sagot at depensa. So, sila ang tumigil para at sila ang sila yung nasa administra- administrasyon, sila yung tumigil at sila yung tumutok sa kung ano yung dapat na ibigay para sa taong bayan.
Yung special affirmative defenses po sa impeachment, no, yung ah, hindi pwede mag-carry over at saka barred na impeachment complaint. How confident are you that the Senate will solve it first before hearing the individual articles of impeachment?
Ah, paniwala ko naman, ah, madami sa kanila ang abogado doon and syempre yung ah, iba ay supported by ah, lawyers as well. Unahin muna nila yon ah, pag ah, pagdesisyon doon sa question ng ano validity ng complaints and ah, yung crossover ng trial from the nineteenth to the twentieth Congress.
Yung notice of disallowance po sa fourth quarter ng confidential fund na pending appeal, wala pa pong resolution ng appeal nila ron?
I-check ko ah, sa Office of the Vice President.